So what's up guys? Good morning, good morning. Isang magandang umaga sa ating lahat. So ayun, papakita ko lang sa inyo update sa aming bahay. So ngayon, araw ng linggo. So wala tayong trabahador ngayon dahil hindi tayo nagpapatrabaho pag linggo. So pahinga yung ating mga trabahador. Bukas ulit. So ayan. Yung mga nakikita nyo, mga naka box box. Ayan, mga tatambakan pa ng lupa yan para pumantay dyan sa hollow block na yan. Ayan. Malalim, madaming tambakin. Tulad nun, no? Dalawa tambakin. Yung dalawa sa baba, dalawang kwarto yan, tig isang kwarto yan sa baba. Ito, itong isa na to, sala. Dito, kusina, maliit lang na kusina kasi ano lang, mag-extension tayo ng kusina sa labas. Yung dito is terrace. Balkon ba? Terrace yan. Tapos itong dito sa kinakatayuan ko, ito yung magiging tindahan natin pag natapos na. So ayan, matataas yung poste niyang ating kubo-kubo. Dahil baka swertehin, madugtungan pataas kung kaya ng ating budget. So ayan po, ang update natin sa ating bahay kubo ngayon. Ayan. Ang poste po nito is 12 piraso na ating kubo-kubo yan, 12 piraso. Apat-apat yan, oh. Kada isang linya, apat. So dinamihan ko ng ano, pinadamihan ko ng poste gawa ng baka swertehin tayo, madugtungan natin sa taas kahit isa pang kubo-kubo ulit yan. Kaso maraming tambaking lupa ngayon. Ang ginagawa namin ngayon, pinapantay namin lupa, tinatambakan sa loob para ma-flooring na yan bago pa malagyan ng bubong. Yan. Dito, tabing kalsada lang tayo. Ayun, highway. Ayun, ating binibilad na palay. Ayan, dito. Ayan, dito yung ating tindahan, mga ka-Team Solid. Ayan. Sa mga nakakilala sa atin dito, pwede kayo bumili. Bawal utang, pwede lang bili. Ayan. So hanggang doon na lang. Thank you.
Ay, weird.